Binondo, dinarayo na ngayong papalapit ang Chinese New Year. Naritong NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Nagsisimula ng dumugin ng mga mamimili ang mga bilihan ng pampaswerte sa Binondo ngayong papalapit na ang Chinese New Year. Sa kabila nito, nabatid na doble ang itinaas ng presyo ng mga panindang pampaswerte ngayong taon kung ikukumpara sa selebrasyon ng Chinese New Year ng nakaraang taon. Mabibili ang kiat-kiat na may pinya sa halagang eighty pesos mula sa dating seventy pesos. Ayon sa mga nagtitinda, dahil Year of the Dragon ngayong taon, mabenta rin ang dragon fruit, red beans, cheese, chorizo at tikoy supreme at naglalaro ang mga presyo nito sa two hundred eighty pesos hanggang four hundred eight pesos. Ang small tikoy ay mabibili sa halagang one hundred eighty pesos, two hundred thirty-five pesos ang medium tikoy at two hundred eighty-five pesos ang large, habang fifty-two pesos hanggang seventy pesos naman ang presyo ng hopya. Bukod dito, patok din sa mga mamimili ang mga Lucky Charm na mabibili sa presyong one hundred fifty pesos hanggang four hundred pesos. Para sa NEWSCOOP, ako si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.